Paano tanggalin yung mga pinapollow natin sa ating mga Facebook? So, tanong yan ni Syra Saids dito sa isang tutorial natin. So, yan po, yung pag binivisit yung mga profile natin. So, makikita po nila dyan or pwede po nilang makita kung sino po yung mga pinapollow natin. So, katulad po niyan, ayan. So, sabi ni Lord sa Syra Said, gusto niya pong tanggalin yan. So, wala pong makakakita kundi siya lamang po. So, ganito lang, Lods, ang gawin mo para po matanggal yan. I-open mo lang po ang iyong Facebook account. And then, pagdating po dyan sa iyong Facebook account, pumunta ka dito sa tatlong slash or sa profile mo. And then, scroll up mo po. Sa pinakababa, hanapin mo itong setting and privacy. And then, hanapin mo naman itong setting. So, dito po sa setting, scroll up mo lang. Ayan. Hanapin mo po dito sa audience and visibility itong followers and public content. And then, mapupunta tayo dito sa followers and public content. Dito po, hanapin mo itong who can see the people, pages, and list you follow. Yan po, yung mga pinapollow mo kung sino po daw makakakita. So, i-click mo lang po yan. So, kung mapapansin nyo dito sa akin ay naka-public. Ibig sabihin po niyan, lahat po, kung sino man po ang mag-visit sa profile ko, ay makikita po kung sino mga pinapollow ko. So, i-click mo lang po yan para po maging private. I-set mo po siya dito sa Only Me. Ayan. Ibig sabihin Only Me, ikaw lang po makakakita niyan. Click mo yan. Pag once po na nakaset na po yan sa Only Me, lahat po ng mga pinapollow mo, profile, page, or friends mo man po, lahat po yan mga lodies ay mapaprivate or ma-hide po. Okay, so kung titingnan mo po ang iyong profile, makikita mo po yan. Pero kung magagamit ka po ng ibang account, hindi mo po yan makikita kung yan po ay naka-only me. So, ganun lang po, Lods, ang gawin mo.